Sobra-sobra naman mga ugali niyo! Video-video ko ba? Pabayaran sa amin yan! Pagpabayaran sa amin, tuturo ko kayo!
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Pati na rin ang DPS sa District 3 kasama natin.
Papa! Kuya, kuha niyo muna yung pera ko! Pera ko muna! Kuya, kuha niyo yung pera ko! Pera ko! Pera ko! Pera ko!
Mga kayon, dito sila Captain na DPS District pala to. Captain Egay Valdez. Usually kasi mga, ayun, nasa kabila mga kayon. Usually kasi maraming street dwellers dito. Ito, gaya na ito. Ayun pa, meron pa doon sa kabila mga kayon. Ray, kabila! Mga kayon, ito yung Delpan Bridge. Ayun, nagkakatarantahan na lahat ng mga street dweller dito. Ito sila mga kayon. No?
Meron din naman tayo mga kasama mga kapulisan dito. Lito, Lito! Pau! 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 Ay, ito pala. Masaya pa tayo, guys. Sorry, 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 sorry. Mga kayon, muli ang pinasok ulit itong mga street dweller dito sa Delpan. Ito yung papuntang Baseco, yung kalye na yun. Kasama natin DPS District 1, The Pirates, DPS QRT, ayun, nasa kabila. DPS District 3, kasama rin natin. Pinagkukuha yung mga gamit dito ng mga DPS, ay, <laughs> ng mga street dweller. Yung mga tinutulugan, yung daga, di malaman kung saan pupunta. Sila pa yung nagagalit mga kayon. Gaya na sinabi ko mga kayon, usually ito yung mga gusto nga pag-stayan ng mga street dwellers kasi ito yung mga mapuno, malilim, presko at madali pwestuhan.
Ano? Daisy! Che! Joy!
Pinagkukuha yung mga gamit nila rito, mga nag-hysterical na yung ibang street dweller. Sinasabi nga nung street dweller na isa doon na sobra na kayo. Ito pa mga kayon, may isa pa rito. Pasensya na mga kayon, medyo marami kasing kaganapan dito kaya hindi mo talaga malaman kung sino kukunin mo. Buntis pa si ate.
Sige, kunin mo yung sapatos mo. Sige, kunin mo yung sapatos mo. Ilabas yung laro sa dulo.
Mga kayon, yung mga street dweller dito medyo sanay na sanay na rin sa mga clearing operation. Gawa ng lagi naman na nakiklearing ito. Lagi din naman silang bumabalik si Boss Egay. Captain, kumakana na naman mag-isa. Nag-i-hysterical yung mga ibang street dweller mga kayon. Gawa ng kinukuha kasi yung mga pinagagamitan nila sa pagtulog, no? Usually yung mga higaan. Pero hindi naman na ginagamit yung ano. Hindi naman kinukuha yung mga importanteng bagay gaya ng mga personal, mga cellphone o mga pera man lang, mga ganon. Hindi po natin kinukuha yan o ng DPS in behalf of them. Usually yung mga ginagamit sa pantulog, no? Yung mga gamit nila. Mga kayon, malilim kasi dito, no? So kaya naging pwesto na ito ng mga street dweller. Actually marami to yung iba rito, mga taga Baseco siguro o yung mga iba taga ibang lugar, no? So tatlong departamento ang kasama natin dito: DPS District Commando Pirates, DPS District 3, pati na rin DPS QRT team, no? Meron din tayong mga kapulisan na nasa ibabaw, nasa taas para sa security at peace and order.
Bitawan mo na, hawak ko na.
Sir, maawa naman kayo, sir. Wala nang pag-aaral ng ligaan ko.
Bitawan mo na.
Sir, maawa, palagana na lang yan, sir. Oh.
Bitawan mo na.
Grabe naman kayo, tanggalan na lang.
Ito yung side na papuntang Baseco. Ayun, ang dami pa nila rito mga kayo, no? Ito mga taga DPS QRT team. Sa side comments kasi si Kuya kanina pa nagmumura ng palihim, no? Yung murang hindi naririnig. Nilabas na ito mga kayo, marami pa rito mga nag-hysterical na mga street dweller, no? Ito naman mga kayo, mga taga DPS District 3 naman to.
Wow! Ano masabi niyo kasi tag-ulan ngayon? Sobra naman kayo!
Sobra-sobra ng mga ugali niyo! Mga putang ina niyo! Huwag kayo magpa! Di ba ako nilagay?
Kinuha kasi yung tent nila.
Sobra na kayo! Nakikiusap kayo sa inyo! Pati lang kayo nagkakami kami pati yung pagkumul namin! Ako kayo na ako nagbubuka ka!
May hawak na kutsilyo si ate. Eh, problema may bata pa. So, sinasabi na ni Boss Egay na umalis na lang para manahimik na. Kasi pagka dinikitan pa natin yan, ito may mga smart police na. Si Sir Yabut pala to. May dala kasing kutsilyo, boss eh.
Ha?
May dala kasing kutsilyo.
Ah, ganun. Babae?
Eh, oh, may hawak na bata eh. Kaya hindi naman na ano. Mga smart kapulisan natin, kasama natin, headed by Sir June Ibay. Siyempre. Pagka ganun mga kayon, medyo hindi na natin dinidikitan. Kasi siyempre bawal sa YouTube guidelines, no? So ito yung mga nakuha, no? Nagsanib puwersa ang DPS QRT Team, DPS District 1, The Pirates, DPS District 3. At smart police natin, syempre nandito nakaalalay para sa peace and order. Ito pinagsanib mga kayon. DPS QRT, DPS District 1, The Pirates, DPS District 3. Kinakarga na yung mga scrap o yung mga pinaggamitan, mga pinaghihigaan ng mga street dweller dito sa Delpan.
Si Sir Bix kasama rin natin dito ng DPS District 1, The Pirates. Naghahanap sila ng pala para kahit papaano matakot. Diretso mapping na rin, no? Ito mga nakatambak dito. Ayun, meron pa tayong next na assignment mga kayon. May sinesenyas ni Sir Rapi ng DPS sa QRT team. Mga kayon, seryoso ang ating lungsod ng Maynila pagdating sa mga pagbabago. Kaya talagang kung mapapansin nyo ay panay ang clearing operation ng bawat departamento ng City Hall. Ito ay alinsunod na rin sa panukala at sa utos at sa gustong mangyari ng ating Yorme Isko Moreno. Ito kasi nakikita nyo nga lugar na ito mga kayon, eh, nagiging puntahan at tirahan ng mga street dweller. Kaya talagang dumadami at parami ng parami sila. Kaya talagang ganon. Smart Police, kasama natin, headed by Sir June Ibay. Nakasuporta rito para sa peace and order, para just to maintain lang yung calmness at saka yung wala sanang hysterical o commotion na mangyari, no? Bagamat hindi naman talaga maiiwasan yung mga ibang street dweller na nagsasabi ng kanilang mga emosyon. At the same time, medyo tolerable naman at kontrolado naman. Again, Delpan Bridge, ito nga tuloy na tinutuntungan natin mga kayon. At DPS QRT team, kasama natin DPS District 1, The Pirates, kasama natin. At pati na rin ang DPS District 3 at Smart Police. Maraming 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 salamat sa inyo mga kayo. Kung di ka pa nakapag-subscribe, huwag mong kalimutan na subscribe. Click mo lang yung red button na yan. Tapos click mo na rin yung bell na katabi ng red button na yan para lagi kang updated at manonotify ka every time na mag-upload tayo ng video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kayon, lahat na nanonood sa Jom Alone Work Travel Channel natin.
Umikot sa kabila. Ano, hindi na kasya? Ayos pa din, ayos.